Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po ngayong gabi.
Yo, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ang kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. At unahin na po natin si
Shout out kay RB Tuya. Shout out kay Saido.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kabanata 1786, hanggang 1790. Hindi mabibigyan ni Tang Zhang ng isa pang pagkakataon si Mao Chenny. Pagkatapos ng lahat, ang Aaron ay personal na nakialam sa usaping ito. Kahit na may nararamdaman pa rin si Tang Zhang para sa kanya, hindi ito katumbas ng proteksyon ni Tang Zhang. Hindi nagtagal matapos ibaba ang telepono, dumating ang mga tao ni Tang Zhang. Si Mao Chenny ay inalis sa kawalan ng pag-asa. Ang katulong ay lumuhad sa lupa, nanginginig, at hindi man lang nagkaroon ng lakas ng loob na tumangala kay Mao Chenny. Hindi niya inaasahan na kasisimula pa lang ng kinang ni Mao Chenny, at mabilis siyang mahulog, parang bulalakaw. Kuya Aaron, walang kinalaman sa akin ang ginawa niya. Napilitan akong gawin. Pinagagawa niya ako. Habang nagsasalita, yumuko ang katulong kay Aaron. Aaron robs kanyang templo. Pumunta siya sa Binsian para pigilan ang pamilya ni Jiang na pumunta sa Yuncheng para guluhin si Ivory. Naisip niya na ang taong pinili ni Tang Zhang ay makakabawas sa kanyang pag-aalala, ngunit hindi niya inaasahan na ito ay magtatapos sa ganito. Sa ganitong paraan, walang mamamahala sa sitwasyon sa Binsian, at ang Aaron ay kailangang mag-alala tungkol sa taong ito. Undefined kung ito ay sa Yuncheng, ang problemang ito ay isang maliit na bagay para sa Aaron. Siya ay may maraming mga kandidato, ngunit si Binsian ay talagang walang maisip na sino mang karapat-dapat sa promosyon. Matapos tingnan ang katulong, ang ganitong uri ng tagapayo ay hindi sapat para sa isang malaking responsibilidad. Nabigyan man siya ng sapat na karapatan, magiging basura pa rin siya sa paglalaro ng kanyang katayuan, na walang pinagkaiba kay Mao Chenny. Kung iisipin, isang pangalan lang ang lumabas sa isip ni Aaron. Liu Jijia, ang lalaking dating nakikipagkumpetensya sa Aaron ng palihim, pagkatapos makipaghiwalay kay Jiang Wan, ay hindi alam kung ano ang sitwasyon ngayon.
Para sa Aaron, si Liu Jijia ay hindi isang taong makakamit ang magagandang bagay, ngunit mayroon siyang malalim na takot sa Aaron. Siguro sa takot na ito, kung susuportahan niya siya, hindi siya mangangahas na ipagkanulo ang Aaron. At ito ay isang magandang pagpipilian para gamitin siya para kontrolin ang pamilya Jiang. Kung tutuusin, pamilyar na pamilyar si Liu Jijia sa pamilya Jiang. Sa kasalukuyang posisyon ni Aaron, hindi niya kailangang magpakita ng personal para takutin ang pamilya Chiang. Kahit si Lin Yonglei ay kayang gawin ito ng napakadali. Ngunit para sa Aaron, ang bagay na ito ay napakahalaga. Ang anumang bagay na may kaugnayan kay Ivory at Hanayan ay sulit sa kanyang presensya. Hindi ito problema ni Aaron, ngunit sa kanyang isip, hindi ito isang maliit na bagay na maaaring balewalain. Dahil sa mundong ito, sina Ivory at Hanayan lamang ang karapat-dapat sa pangangalaga ni Aaron. Tulungan mo akong maghanap ng tinatawag na Liu Jijia, sabi ni Aaron sa kanyang katulong. Oo, oo Kuya Aaron, tutulungan kitang malaman agad. Tumango ang katulong. Pagkatapos ng ilang tawag sa telepono, nakakuha ang assistant ng feedback sa impormasyon sa loob ng wala pang 10 minuto. Mula sa puntong ito, mayroon pa rin siyang magandang network sa county ng Binsian. Baka makatulong sa kanya na manatili kay Liu Jijia. Pagkatapos ng lahat, si Liu Jijia ay boss lamang ng isang ordinaryong kumpanya. Bigla siyang pinaupo sa ganoong kataas na posisyon, sa maikling panahon, maaaring hindi siya makapag-adapt. Kasama ang katulong na ito. Kung ang karakter ni Liu Jijia ay magiging bias ng kanyang katulong, ang Aaron ay hindi nag-aalala. Ang karakter ng aso ay nakasalalay sa may-ari. Kung may master na tulad ni Mao Chenny, magkakaroon ng mayabang at dominanteng aso. Hangga't nakikilala ni Liu Jijia ang dapat niyang gawin, hindi siya maaapektuhan ng katulong. Kuya Aaron, narinig ko na. Sa buong building, sinabi ng katulong kay Aaron. Ang hangin ay nasa buong gusali. Kumunot ang noo ni Han Sanchen. Kung naaalala mo, ang kumpanya ni Liu Jijia ay dapat nasa pananalapi. Hindi ito kainan. Anong ginagawa niya sa Fengman Building? Ang lugar na ito ay isang restaurant. Pumunta ka, sabi ni Aaron. Nakaupo sa kotse na dapat ay kay Mao Chenny. Bagamat hindi pa ito kainan, iisa lang ang mesa ng mga bisita ni Feng Manlo, dahil sa presensya nitong mesa ng mga bisita ay tila napakasigla ng buong Feng Manlo. Bawat bisitang umiinom ay may napakalakas na boses, at hindi niya mapigil ang magyabang. Liu Jijia, napakabagal maghatid ng alak. Sa oras na ito, sumigaw ang isang binata. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating si Liu Jijia sa mga bisita na may dalang isang kahon ng beer. Liu Jijia, paano mo nasabi na ikaw din ang boss noon, at dapat ay madala ka sa ganoong sitwasyon? Napakakomportable para sa isang boss na tulad mo na dalhan kami ng alak.
Bago kita niyaya mag-dinner, hindi mo ako binigyan ng mukha. Ngayon alam ko na kung ano ako. Hahaha. Nagtawanan ang karamihan. Hindi sila ordinaryong bisita. Lahat sila ay nakilala na ni Liu Jijia. Lahat sila ay may-ari ng ilang maliliit na kumpanya sa county ng Binsian. Ang ilan sa kanila ay mas mahusay kaysa kay Liu Jijia sa negosyo, ngunit marami sa kanila ay hindi kasing husay ni Liu Jijia noon. Ngayon, natapos na ang kumpanya ni Liu Jijia at kailangan niyang maghanap ng trabaho upang mabuhay. Matapos marinig ang balita, ang mga taong ito ay nagtipon upang kumain sa hangin. Sabi nga sa kasabihan, hindi uminom ang lasing. Ang mga taong ito ay hindi talaga pumupunta sa hapunan, ngunit para ipahiya si Liu Jijia. Nang marinig ang mga salitang ito, yumuko si Liu Jijia. Sa kanyang kasalukuyang posisyon, hindi siya kwalipikadong makipagkompetensya sa mga taong ito. Wala na siyang puhunan na maibabalik ngayon, at matitiis lamang ang kahihiyang ito sa katahimikan. Nga pala, anong pangalan ng girlfriend mo? Kagabi, gumamit lang ako ng bagong mobile phone para mawala siya, at sinabi niya sa akin na hindi mo ito magagawa sa kama. Sabi nung isa na nakangisi. Matagal nang naghiwalay sina Liu Jijia at Jiang Wan. May pagkakataon na hinaras siya ni Jiang Wan at umaasang makikipagbalikan sa kanya, ngunit hindi pumayag si Liu Jijia. Pagkatapos ng lahat, ang pamilya Jiang ay itinuring na tinak sa tagiliran ni Tang Zhang. Para sa pag-unlad ng kumpanya, paano makakasama ni Liu Jijia si Jiang Wan? Bukod dito, kinilala rin ni Liu Jijia ang kapangyarihan ng babaeng ito. Maaari siyang magbahagi ng kayamanan, ngunit hindi siya dapat magbahagi ng mga paghihirap. Walang kwenta ang ganyang babae sa kanya. Pinatunayan din ng mga katotohanan na ang kanyang pananaw kay Jiang Wan ay ganap na tama. Matapos mabangkarote ang kumpanya ni Liu Jijia, isang beses lang lumitaw si Jiang Wan. Matapos ituro ang ilong at pang-aabuso ni Liu Jijia, nawala siya ng tuluyan. Paminsan-minsan, malalaman ni Liu Jijia ang ilang balita tungkol kay Jiang Wan mula sa ilang tao. Para siyang manok ngayon. Hangga't may kayang bayaran ang sinuman, si Jiang Wan ay handang humiga sa kanyang kama. Liu Jijia, masyado kang walang pag-asa, hindi ba? Ang sarili mong babae ay nilalaro at walang lakas ng loob na magsalita. Sayang, dati napakahusay mo, pero ngayon hindi ka nang ahas magsalita. Huminga ng malalim si Liu Jijia at sinabing, naghiwalay na kami. Wala itong kinalaman sa gusto niya, para matulog. Hindi, kailangan kong makita ang asong iyon. Tingnan kung gaano ka natalo ngayon. Kanina lang, kinuha ng lalaki ang kanyang mobile phone at dinial ang numero ni Jiang Wan. Hello, pupunta ka agad kay Feng Manlo. Ang iyong ex-boyfriend ay nagtatrabaho bilang isang waiter dito. Ikaw na ang bahala sa kanya. Sabi ng lalaki kay Jiang Wan sa phone, ex-boyfriend. Naisip agad ni Jiang Wan si Liu Jijia. Noon, nine love siya kay Liu Jijia dahil sa pera niya, pero ngayon, si Liu Jijia na lang ang trato niya kay Liu Jijia.
Ang ganitong uri ng tao ay hindi karapat-dapat na makita ng personal, kung hindi ako pupunta, makikita ko siya ng walang kabuluhan. Naiinis na sabi ni Jiang Wan, mabahong babae, ku. Hihilingin kitang sumama, paano mo ako tatanggihan? Hindi nasisiyahang sabi ng lalaki. Nataranta si Jiang Wan nang marinig niya ito. Kung tutuusin, hindi niya kayang saktan ang taong ito ngayon, at alam din niya kung ano ang tungkulin ng pagpapalam sa kanya kay Feng Manlo. Ayaw ba niyang gamitin mo siya para hiyain si Liu Jijia? Halika dito dali, gagantimpalaan kita ng 10,000. Nagpatuloy ang lalaki, okay, pupunta ako doon, dapat dumating ka agad si Jiang Wan. Ibaba ang telepono, tumawa ang lalaki at sinabi, ang asong ito ay talagang kawili-wili, para sa pera, anumang nais gawin, mayroon ka bang interes, maganda ang hitsura, ang pinakamahalagang bagay ay ang kama kung fu ay hindi masama, medyo magagawang maglingkod sa mga lalaki. Nagkatinginan ng isang grupo ng malalaking lalaki at ngumiti. Mukhang may mga plano sila. Si Liu Jijia, bilang isang lalaki, ay maaaring hulaan kung ano ang gusto nilang gawin sa pamamagitan ng kanilang mga mata. Gayunpaman, wala siyang simpatiya para kay Jiang Wan, kahit na para sa kanyang mga dating manliligaw. Ngunit si Jiang Wan ang may pananagutan sa lahat ng ito para sa kapakanan ng pera. Wala talagang karapat-dapat na karamay, Liu Jijia, marumi ang sapatos ko. Kung handa kang lumuhad at linisin ang mga ito para sa akin, bibigyan din kita ng 10,000. Paano naman yun? Iniunat ng lalaki ang kanyang binti at sinabi kay Liu Jijia. Matatanggap ni Liu Jijia ang kanyang pagbagsak, at mayroon din siyang paniniwala na kaya niyang bumalik. Kung hindi, kung bumagsak ang kanyang negosyo, siya ay nasa bagsak ng mahabang panahon. Paano siya pupunta sa building para maging waiter? Ang ganitong uri ng agwat ng pagkakakilanlan ay hindi katanggap-tanggap sa lahat. Makikita mula rito na si Liu Jijia ay sobrang kusa. Pero hindi ibig sabihin na kaya niyang tanggapin ang depression ay kaya niyang tanggapin ang mga ganitong insulto. Ang 10,000 yuan ay isang malaking pera para sa kanya ngayon, ngunit hindi niya maipagbibili ang kanyang dignidad dahil sa pera. Hindi ko kailangan, mahinang sabi ni Liu Jijia. Hindi natukoy nang marinig ito ng lalaki, agad na nabalot ng lamig ang kanyang ekspresyon, at sinabing, Liu Jijia, napakaliit ba ng mukha mo sa akin? Naunat na ang binti ko. Ayaw mong bawiin ko iyon. Naniniwala ka ba dyan magagawa kong hindi ka makahanap ng anumang trabaho sa Binsian? Itinuring mo ba ang iyong sarili bilang Tang Zong o Mao Cheni? Sumagot si Liu Jijia na bagamat ang Binsian ay hindi isang malaking lugar, tanging si Mao Cheni lamang ang makakakontrol ng lahat maliban sa Tang Zong. Ang hindi alam ni Liu Jijia ay tapos na si Mao Cheni. Ang lalaking iyon ay hindi nang ahas na ikumpara ang kanyang sarili kay Mao Cheni, ang emperador ng Tang Dynasty. Kung kumalat ang salitang ito, mamamatay siya. Lalo na kung marinig ito ni Mao Cheni, mas malala ang kahihinatnan.
Ang mapagmataas na pag-uugali ni Mao Chenny sa Binsian County, walang sino mang maglakas loob na manggulo, lalo pa ikumpara sa kanya, kahit na binanggit ang kanyang pangalan, kailangang mag-ingat. Demuhang kabayo ng putik, tumayo ang lalaki at sinipa si Liu Jijia sa kanyang tiyan. Galit niyang sinabi, Liu Jijia, itinatakda mo ba ako? Napaatras ng ilang hakbang si Liu Jijia at bumagsak sa lupa. Halos masira ang ekspresyon niya sa sakit. Napuno ng hangin ang sulok ng gusali. Tumingin si Aaron sa eksena at bahagyang umiling. Ang katulong ay tumayo sa likod ng Aaron at bumantong hininga, ang mga taong ito ay nakipagtulungan kay Liu Jijia noon. Hindi ko inaasahan na si Liu Jijia ay nasa ilalim na ngayon. Wala silang pakialam sa dating pag-ibig. This is the law of business. There are no friends forever, only interests forever. Once friends can't generate interests, they are equal to enemies. Aaron Ilaw sinabi, ito ay isang napakamakatotohanang panlipunang problema. Shopping malls, maaari talagang makipagkaibigan, ilan. Ang katulong ay nakaramdam ng lamig sa kanyang puso, at nakasakit siya ng maraming tao. Ngayon si Mao Chenny ay bumagsak. Kung alam ng mga taong iyon, mas malala ang kapalaran niya kaysa kay Liu Jijia. Sa oras na ito, isang babaeng naka-downcoat ang pumasok sa Feng Manlo, na nakalabas ang kanyang mga hita sa ilalim ng coat. Kahit na sa malamig na taglamig, hindi niya nakalimutang ipakita ang kanyang figure. Heavy makeup, hindi naman maliit ang pagbabago ni Jiang Wan. Nakangiting sabi ni Aaron, mas mabigat ang makeup, mas gustong i-highlight ni Jiang Wan ang kanyang sarili, at ang mentalidad na ito ay mauunawaan bilang si Jiang Wan ay hindi makapaghintay na makahanap ng lalaking maaasahan. Ngunit sa kanyang reputasyon sa Binsian ngayon, sino ang nang-ahas na magtanong? Isang sirang sapatos na isinusuot ng hindi mabilang na mga tao, ang huling dulo, na itatapon lamang sa basurahan. Jiang Wan, ang bagal mo naman. Ayaw mo ng pera, di ba? Nakita ng taong iyon si Jiang Wan, isang mukha na hindi nasisiyahan sa sinasabi. Lumapit si Jiang Wan sa lalaki at mabilis na humingi ng tawad na may ngiti sa labi. Pumara ako ng taxi pagkatanggap ko ng tawag mo, sabi ni Jiang Wan. Hinayla ng lalaki si Jiang Wan sa kanyang mga bisig, at pagkatapos ay sinabing may pagkasuklam, ano ang problema ng gayong makakapal na damit? Ayokong makakita ng isang bagay na kapanapanabik. Paano kita mabibigyan ng pera? Mabilis na hinubad ni Jiang Wan ang kanyang downcoat at nagkaroon ng magandang figure. Dapat sabihin na ang figure ni Jiang Lan ay talagang napakahusay. Ang pampites na espesyal na inilagay niya ay nagbabalangkas ng perpektong kurba at nagpapakinang sa mga mata ng ibang tao. Tingnan mo, ex-boyfriend mo ito. Itinuro ng lalaki si Liu Jijia sa lupa at sinabing, Jiang Wan ng isang malamig na ngiti, dasday nang sabihin, ito uri ng basura, hindi ko alam. Hahahaha. Humagalpak ng tawa ang lalaki at sinabi kay Liu Jijia, masyado kang kaawa-awa.
Kahit ang dati mong kasintahan ay ayaw kang kilalanin. Tot tot tot. Sa oras na ito, si Jiang Wan ay biglang humakbang pasulong, tinapakan ang kamay ni Liu Jijia sa lupa gamit ang mataas na takong, at sinabing, Liu Jijia, mayroon ka rin ngayong araw. Nakakatawa, naaalala mo ba kung paano mo ako tinanggihan noon? Ngayon, ikaw doon. Ni wala akong kwalifikasyon para dalhin ang aking sapatos. Huminga ng malalim si Liu Jijia. Masyadong matigas ang mukha ng babae. Dati hinihiling niya na makipagbalikan siya, ngunit ngayon ay labis niya itong iniinsulto sa mga taong ito. Jiang Wan, sirang sapatos ka lang ngayon. Kailangan mo pa bang banggitin? Sabi ni Liu Jijia, sirang sapatos. Ang dalawang salitang ito ay nagpahiya at nagagalit kay Jiang Wan. Alam niyang hindi siya malinis ngayon, ngunit kwalipikado si Liu Jijia na sabihin iyon. Sa opinyon ni Jiang Wan, may binayaran lang siya para sa sarili niyang buhay. Nakukuha ng lahat ang kailangan nila, anong mali? Liu Jijia, hindi ka kwalipikadong suriin ako. Dahil doon, umirap si Jiang Wan. Nabaluktot muli ang ekspresyon ni Liu Jijia sa sakit. Ang matinding sakit mula sa likod ng kanyang kamay ay nagpamanhid ng kanyang buong palad. Napanood ng mga taong iyon si Liu Jijia na pinapahiya ni Jiang Wan, at lahat sila ay masayang tumawa. Liu Jijia, ano ang sitwasyon mo ngayon? Hindi ka ba maglakas loob na lumaban pagkatapos ng mabuli ng isang babae? After your bankruptcy, even your gender has changed. You don't look like a man. Kung may kakayahan ka, tumayo ka at lumaban sa babaeng ito. Maglaro tayo. Sinimulan ng mga tao na hikayatin si Liu Jijia na lumaban, ngunit hanggat siya ay naglakas loob na lumaban, oras na para talunin siya. Upang maging malinaw, ang mga taong ito ay nais lamang na makahanap ng pagkakataon na talunin si Liu Jijia. Si Liu Jijia ay tumagal ng ilang sunod-sunod na malalim na paghinga, at ang kanyang mukha ay naging napakaputla. Alam niya na ang pagkalkula sa puso ng mga taong ito ay hindi kailanman magbibigay sa kanila ng pagkakataong magtagumpay. Ngunit ang mga nakakahiyang salitang ito, narinig ni Liu Jijia na galit na galit, ay walang kamalay-malay na naikuyom ang kanyang kamao. Nakita ng lalaki na si Liu Jijia ay may tendensya na lumaban, nagdagdag ng gatong sa apoy, at nagpatuloy, Liu Jijia, maaari ka bang tumayo bilang isang tao, huwag maging isang talunan, mabuhay ng isang hininga, kung hindi mo kahit na may pakialam sa hiningang ito, mamatay ka na lang. Bahagyang nanginginig si Liu Jijia, na nagpapahiwatig na naabot na niya ang dulo ng outbreak. Sa oras na ito, biglang inabot ng lalaki ang isang bote ng beer kay Jiang Wan. Bagamat napakalupit ni Jiang Wan kay Liu Jijia, hindi siya isang babaeng may lakas ng loob na gumawa ng mga masasakit na bagay, 10,000 pa. Sabi ng lalaki, dahil sa limang salitang ito, hindi na nag-atubili si Jiang Wan na hawakan ang bote ng beer sa kanyang kamay at kumaway sa ulo ni Liu Jijia. Sa isang putok, bumukas ang bote ng beer at tumalsik ang mga piraso ng baso.
Dumaloy ang dugo sa noo ni Liu Jijia, at ang kanyang ulo ay nahihilo. Nakita ni Jiang Wan ang matangkad na pulang dugo at natakot siyang tumayo sa nanginginig na mga paa. Ito ang unang pagkakataon na labis niyang kinasusuklaman ang mga tao, ngunit kailangan niyang lumabas sa halagang 10,000 yuan. Liu Jijia, napakawalang kwenta mo. Nakakahiya para sa isang lalaki na maging ganap na talunan. May dangal ka pa bang mabuhay sa mundong ito, pumunta sa isang mataas na gusali at mamatay? Huwag insultuhan ang mga lalaki. Ang mga sarkastikong salita ay kumalat sa tenga ni Liu Jijia. Narinig niya ang mga iyon ng malabo, at maging ang kanyang paningin ay bahagyang lumabo, dahil ang dugo ay patuloy na umaagos pababa, na humarang sa kanyang paningin. Sa oras na ito, si Liu Jijia ay biglang natagpuan ang kanyang sarili sa harap ng isang pares ng paa ng lalaki. "Tumayo ka." Ang boses na ito. Tumangala si Liu Jijia at sinubukang tingnan kung sino ang master ng pamilyar na boses. "Ikaw. Ikaw." Natatakot si Liu Jijia at hindi makapaniwala na ang lalaking nasa harap niya ay Aaron. Hindi niya pinangarap na babalik ang Aaron sa Bin County. Total, kahit si Tang Zong ay umalis sa Bin County, Grass Mud Horse, boy, I advise you to mind your own business, binalaan ng lalaki si Aaron, ngunit nang sabihin niya ito, hindi niya nakita na ang maputlang mukha ni Jiang Wan ay natakot na sa kanyang mga binti at tumingkayad sa lupa. Ang gulat sa mga mata ni Jiang Wan ay parang nakakita, ang dyablo. Hindi niya inaasahan na ang Aaron ay dumating muli sa Binsian. Para sa pamilyang Chiang, ang Aaron ay ang ganap na dyablo. Liu Jijia, gusto kong tumayo ka. Hindi pinansin ni Aaron ang mga salita ng taong iyon at nagpatuloy sa pagsasabi sa Liu Jijia. Nataranta si Liu Jijia, bahagyang nanginginig na tumayo, utos ni Aaron, bakit hindi siya nakinig, kahit pailay ang mga paa nito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan niyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!